Luto po tayo ng biko. So kung makikita po natin yung sauce, ito po yung uh, coconut milk at saka yung uh, ginamit ko po is uh, bar brown sugar. Bar brown sugar. So, niluto ko po yun hanggang uh, matunaw yung, yung sugar at lumapot siya. Saka po natin uh, ihalo yung niluto po nating malagkit dito. At saka, ayan, lutuin po natin hanggang matuyo. Hanggang mag-dry po yung ating uh, sinaing na malagkit. Ayan, tignan nyo po, maano po siya, tubig-tubig pa. So, kailangan po nating haluin. Halo-halo, halo-halo, haluin. <laughs> Aray ko. Kasi masusunog po siya pag hindi natin siya haluin. At upang uh, magpantay-pantay ang pagkaluto, balance. Hindi yung may puti, tapos yung iba. Kasi pag hindi siya nahalo, makikita natin yung ano, yung rice na hindi pa, wala pang, wala pang coated na ano, yung matamis brown. Tiyaga-tiyaga lang po. Nakaluto na rin ako ng maha. Kasi everyday dalawang, uh, dalawang, ano, dalawang kakanin ang aking niluluto. Dahil uh, yun nga ang request nila. Yan, kailangan lang po, madali lang po ito, mga uh, ilang fifteen minutes to twenty minutes lang paghalo. Ayan, kailangan lang po nating masipag. Kasi pag hindi po tayo maging masipag at hindi po tayo maging wise, wala pong darating na blessing. Wala namang magbibigay sa atin kung hindi tayo mag-work. Kaya kailangan we have to work. Magandang magandang umaga po sa ating lahat. Salad sana ang aking gagawin ngayon kaso very busy ako kahapon. Wala na akong oras bumili at magluto ng macaroni. Bumili ng mga ingredients. Kaya kung ano na lang ang nasa bahay na stock ko, yun ang aking niluto. Ayan, ayan. Mamaya na lang ulit.